May nag-comment sa page natin, sa page ng Beast Tire, na nalilito daw sila sa pattern at pagkabit ng gulong ng Beast Tire. So, para hindi kayo malito, ipapakita ko sa inyo ang pattern ng ating gulong. Makikita nyo rito, ang gamit nating gulong sa big bike, sa ibang mga scooter ko, ay puro Beast Tire. Ayan, nakasulat naman dyan. Ang pattern kasi ng gulong, itong tread, ay magkakaiba depende sa style. For example, itong gamit natin ay Beast Tire na plus. Meron ding Fireblade. So ito, ang design nito papaganito. Ito yung pinaka-pattern niya. Mapapansin nyo, kung sa ibang gulong, ang design nito ay dapat papaganon. Ito naman baligtad. Sabi ng iba, nakakalito yung pagkabit. Pero huwag kayong malilito. Mag-base kayo dito sa ito, nakasulat naman yan. Meron naman nakalagay na rotation dito. Ito, mapapansin nyo, nakasulat naman. Tapos may arrow. May arrow dito na nakasulat, ayan, front. Tapos dito naman may arrow din na rear ang nakalagay. So patalikod and then paharap. Ayan. Pagdating sa Beast Tire na gulong, meron ding iba yung pattern. Kaya nga magbe-base kayo dito sa pattern na rotation dahil yung pang P C X na one ten seventy by fourteen, yung sa harapan ng P C X, baligtad naman yung pattern nun. Kaya sa lahat ng magkakabit ng Beast Tire na gulong, dito kayo magbabase sa rotation pattern. Alright?